Matapos ang madugong engkwentro sa San Dimas, naging daan naman ito para makilala ni Tanggol ang kanyang tunay na ama na si Ramon Montenegro. Habang tinatakasan ni Tanggol ang mga kapulisan, naghahanap siya ng paraan para matakasan ang mga otoridad. Nangamba si Tanggol sa buhay ng ama, lalo't malubha ang tama nito mula sa pagkakabaril ni Rigor sa kanya. Napadpad sila Tanggol sa isang abandonadong gusali kung saan doon niya dinala si Ramon para pansamantala munang manatili habang mainit ang pulisya sa paghahanap sa kanila. Inakay ni Tanggol si Ramon paakyat sa itaas na palapag ng gusali. Sobrang namimilipit sa sakit si Ramon sa tama ng bala at hiniling naman niya kay Tanggol na magpunta sila sa mansyon, pero tumanggi si Tanggol dahil sa dami ng pulis na naghanap sa kanila. Dahil sa dami ng dugo na nawala kay Ramon, naghahanap si Tanggol ng paraan para magamot ito. Sa isang eksena, dito naman pinaalam ni Tanggol kay Ramon na sobrang kanyang galit dito dahil siya ang dahilan kaya nawala si Mokang sa kanya, ang kaisa-isang babaeng kanyang minahal. Sagot naman ni Ramon na si Olga ang may pakana sa lahat. Si Olga rin ang pumatay kay Mokang. Samantala, binalikan naman ni Ramon na ilang beses na silang nagkaengkwentro ni Tanggol at tila nakita niya ang kanyang sarili dito. Sinabi pa niya na tadhana na ang naghanap ng paraan para sila ay magkatagpo. Dito nga ay pinangako naman ni Ramon kay Tanggol na kanyang punan ang pagmamahal na di naibigay ni Rigor sa kanya. Sinagot na lamang ito ni Tanggol na hindi niya alam ang kanyang nararamdaman dahil ang kanyang matinding kaaway ay ang kanyang tunay na ama. Samantala, sa ospital, habang ginagamot sila Rigor at David, nag-alala si Marites sa buhay ng mga ito. Dito nga'y galit na galit si Rigor kung bakit pa ito nagpunta, gayong pinatakas nga nito sina Ramon at Tanggol. Nagpaliwanag naman si Tess kay Rigor at sinabing walang namagitan sa kanilang dalawa ni Ramon. Nagulat naman si Mando nang malaman na buhay pa pala ang kriminal na kanilang tinutugis noon. Dito nga pinadampot ni Rigor si Tess dahil sa pagpapatakas ng kriminal na labag sa batas. Binasahan agad si Tess ng kanyang karapatan habang pinupusasan. Agad namang dinala si Marites sa presinto para sa proper disposition sa kanya. Abangan ang mga susunod na eksena dito sa FPJ's Batang Quiapo. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel.